Dama niyo na ba ang init? Pag-asa na po mismo ang nagsabi, posibleng ideklara na sa susunod na linggo ang opisyal na pagpasok ng tag-init. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Kung hindi man payong, bitbit na notebook at bag ang ginamit ng ilang bilang panangga sa sikat ng araw kaninang tanghali. Meron ding t-shirt na mismo ang ipinangtakip sa ulo. Pero ang 59 anyos na street sweeper na si Charito Tambalong, hindi na kinaya ang init ng araw at sumilong na sa maliit na puno.
Sa sobrang init, nakikisilong po kami sa malilim na puno. Umiinom po kami ng tubig para yun ang proteksyon namin dito sa area, ma'am.
So lagi niyo pong baon yan?
Opo, dala-dala po namin, nakasukbit sa bewang namin.
Hindi na nakapagtatakang mainit ang panahong naranasan ngayong araw. Ang temperatura kasi pumalo sa 32 ayon sa Pagasa. Kahapon naman, umabot ito sa 31.9 degrees Celsius. Pero paglilinaw ng Pagasa, hindi pa panahon ng tag-init.
Meron pa tayong umiiral na northeast monsoon o hanging amihan. Pag nawala na yung hanging amihan at iiral na, easterlies na lahat ang nakikita nating hangin sa buong bansa, yun, masasabi na natin umpisa na ng tag-init.
Dahil painit na painit na naman ang panahon ayon sa Pagasa, posible raw na sa susunod na linggo ay opisyal na nilang idedeklara ang summer o panahon ng tag-init kung saan asahan na raw ang mataas na temperatura. Dito na lamang sa Metro Manila, nasa 33 hanggang 34 degrees Celsius ang temperatura. Pero dahil mainit na, kanya-kanya ng diskarte ang ilan para maibsan ang init. Ang pamilyang ito, dito na sa Manila Bay sa Roxas Boulevard nagbabad, kahit pa ipinagbabawal, lalo't napakarumi ng tubig.
Masarap eh. Mainit. Malamig ang tubig.
Ba't kayo nagsiswimming?
Mainit pa.
Paano yung baby mo madumi?
Sanay na po yan.
Sana, hindi ka natatakot baka magkasakit dahil dyan sa madumi?
Hindi po.
Bakit?
Dali na, Nel. Nawawala nga yung sakit niya dito eh. <laughs>
Mainit po ngayon. Tag-init po ngayon.
Ah, kaya dyan kayo nagpapalamig.
Opo.
Maliban sa palagi ang pagligo at pag-inom ng tubig payo ng Pagasa, iwasang lumabas ng bahay sa pagitan ng alas 12 ng tanghali hanggang alas 4 ng hapon. Gumamit ng payong o anumang panangga sa araw at magsuot ng preskong damit. Samantala ayon sa Pagasa, tumataas ang probability ng pagkakaroon ng El Nino, pagtaas ng temperatura ng tubig sa dagat na may malaking epekto sa klima. Pero sa ngayon, nasa normal o neutral condition pa rin ang klima. Marisol Abdurahman, Nakatutok, 24 Oras.